Welcome po. Welcome po. <laughs> Naibilin mo?
Ha, ice cream.
Ice cream.
Huwag yung malaki.
Yun nga yung fun day. Gusto mo fun day?
Hindi.
Yung ano, fun day.
Malaki.
Oo.
Ayun.
Yun nga, bibili mo ice cream.
Ayun.
Ano ice cream?
Ito, ganito.
Ano yan? Al Magnum! Aba naman, Aling Maliit. Available ba ang fun day? Nasa ka pa? Nasa cone daw.
Ala, ang lamig.
Gusto mo sa cone? Sa cone ka kanila nila isang araw. Dalawa po. Ikaw gusto mo? Ay, ikaw. Ilan gusto mo?
Eh.
Tatlo po. Aling Maliit. Yung gana, sa cone. Sa cone. Ikaw ang kumuha, ikaw ang kumuha.
Ala.
Ikaw ang kumuha kay ate.
Ayun.
Bolo ako, ikaw ang kukuha kay ate. Kukuhain niya na po yung ice cream niya. Hi guys! Ngayon, huling sundo ko na kay Aling Maliit kasi pupunta na ako ng Manila bukas! Kaya yon. Susunduin ko siya ngayon. At kami ay... Anong kakainin ng ice cream? Mag-ice cream na lang? Yun, mag-ice cream na lang kami. Tapos yun. Tara, samahan niyo ako sunduin siya sa school nila. Kasi mag-aalas 2 na ng hapon. Let's go. Uy, si Nana! Yun, kasama daw ang pusa namin yun. <laughs> Tara, tara, tara. At eto na nga guys, susunduin ko na si Aling Maliit sa kanilang school. Hindi niya alam, huling sundo ko na to sa kanya. Kasi nga guys, pupunta na ako ng Manila. Ayan, medyo malayo pa lang school nila. Kaya yan, tamang lakad lang. Tapos nakita namin yung tricycle na ito. Syempre sumakay na kami kasi sobrang init ng daan. Tapos sa daan, may nakakilala sa akin. Buti na lang meron pa kasi nga guys, naban nga yung account ko. Sana suportahan nyo pa rin kami ah. Sana i-like nyo tong video na to, i-share nyo at i-subscribe nyo ang vlog ko. At eto na nga, malapit na nga kami sa kanilang school. O di ba napakalayo? Pero okay lang, basta si Aling Maliit. Nakakalungkot lang isipin guys na huling sundo ko na talaga sa kanya ito. Pero okay lang, laban lang para naman sa kanila yung ginagawa ko eh. Eto nga pala yung school namin nung elementary kami. 'Di ba sobrang ganda? Aantayin ko na lang si Aling Maliit. Tagal naman.
7-Eleven.
Mag-ano ka?
Ice cream.
Mag-ice cream daw siya. Mag-ice. Di ka nag-ice cream ka na ng isang araw.
Ano ba lang?
Ay, nasagot na guys si Aling Maliit. Oh. Sabi niya, ano naman? Oh. Hello. Si ano? Hello. Hello.
<laughs> Tawag ka, Alaysa. Grabe guys, sobrang sikat ni Aling Maliit sa kanilang school. Ang daming bumabati at saka hinahawakan siya. Siguro tinitingnan kung legit nga ba si Aling Maliit ito. Kasi sobrang liit niya talaga guys, promise, kahit sa personal. Tapos kapag tinatawag naman, nahihiya. Pero sa video, kwelang-kwela diga, sobrang bibo. Bali guys, inaantay nga pala namin ang pinsan namin at eto na guys, oh. Tara, tara na.
Uy, super. Hindi na sila super. Super. Iya ko. Tara. Uulam na na.
Aling Maliit, Aling Maliit. May crush ka na pala sa school.
Hindi!
Sinong crush? Sinong crush niya, boy? Sino?
Gab.
Si Gab pala o si Gab daw ang crush mo.
Ano sinasabi?
Sasabihin pala ko sa mamaya pagdating.
Hindi! Hindi sinasabi.
Ay, mag-ice cream muna tayo tapos mamaya iiyak ka na naman, oh.
Ala!
Patay ka, sabihin kita. Sabihin kita sa mga...
Ayoko.
Ang liit talaga ni Alaysa, no? Aling Maliit, sobrang liit mo talaga. Tamo. Hindi ka na lumaki. <laughs> Patay ka. Kukuhain ka na ni ate. Patay ka. Ay, kukuhain ka na ni ate. Patay ka. Patay ka. At eto na nga guys, pupunta na kami sa 7-Eleven para bumili ng ice cream nila. Let's go, let's go. Welcome po. Welcome po. <laughs> Naibilin mo?
Ha, ice cream.
Ice cream.
Huwag yung malaki.
Yun nga yung fun day. Gusto mo fun day?
Hindi.
Yung ano, fun day.
Malaki.
Oo.
Ayun.
Yun nga, bibili mo ice cream.
Ay, ayoko yan.
Ano ice cream?
Ito, ganito.
Ano yan? Al Magnum? Aba naman, Aling Maliit. Available ba ang fun day? Nasa ka pa? Nasa cone daw.
Ala, ang lamig.
Gusto mo sa cone? Sa cone ka kanila ng isang araw. Dalawa po. Ikaw gusto mo? Ay, ikaw. Ilan gusto mo?
Eh.
Tatlo po. Aling Maliit. Yung gana, sa cone. Nasa cone. Ikaw ang kumuha, ikaw ang kumuha.
Ala!
Ikaw ang kumuha kay ate.
Ayoko.
Bolo ako, ikaw ang kukuha kay ate. Kukuhain niya na po yung ice cream niya. Yun, Okay na gayan, okay na. Yaboy, okay na yaboy.
Saan tayo uupo?
Doon. Kuhain na. Yun, wait lang, wait lang. Wala pang ano, wala pa. Yun o, kuhain na.
Ay, naku, mamaya.
Akin na isa. Tapos kainin nyo rin tong manok, ha? Ah, hindi pala, hindi pala. Bye-bye. O, iwan na nakita, bye-bye. Mama, sa Aling Maliit daw ay may crush na sa school.
Nako!
Si Gab Gab daw, sino si Gab Gab? Di ka payat. May crush na daw si Aling Maliit sa school. Eh, patay ka sa mama. Anin mo na sa Aling Maliit.
Ay, laki! Laki ng TV natin.
Bye, Aling Maliit. Uuwi din ako bukas. Joke lang.